Si Dick Israel, siga, pirming kontrabida sa mga pelikula, gayong sa totoong buhay pala hanggang sa kanyang pagtanda, ibang-iba.
Ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
Ito ang kwento namin ng wagas na pag-ibig.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di
Ang wagas ng pag-ibig eh. Itatanong mo doon sa taong mahal mo.
Wagas na pag-ibig. Pa, ma, ano, pati ang pagkakamali niya, mamahalin mo kung talagang mahal mo ang isang tao.
Mga estudyante pa lang daw sina Dick at Marilyn nung sila'y nagkakilala. Manghuhula ang ina ni Dick na siyang takbuhan ng tiyahin ni Marilyn.
Actually, nagpasama lang yung tita niya. Nagpasama lang na samahan doon sa nanay ko, magpapahula nga. Hindi niya in-expect. Nandun pala si Richard. Isang pagkaganda-gandang lalaki.
Dito na niligawan ni Dick si Marilyn.
Ang favorite song niya, since I play the guitar, I try to learn it. Para maitugtog ko sa kanya. Anything, anything to get closer to her, I do it.
Hanggang nagtanan sila at nagpakasal. Biniyayaan ng apat na anak.
Very sweet. Lalo na si Mami. Ang laging inaalala niyan si Daddy. Kung kumain na. Ang lahat ng uh, kailangan niyan pag may shooting, si Mami ang uh, nagpe-prepare. Pagka, very ano si Mami, hands-on.
Pero ang kanilang pagsasama, malapelikula, tinadtad din ng mga pagsubok.
Anong oras na? Gabi ka na naman umuwi, ha? Pera na problema natin?
Ito. Ito. Sa'yo na yan.
Dick, ano ba? Ano? Tatalikuran mo na naman ako?
Nagsisinungaling siya kasi ayoko sa taong sinungaling kasi. Sabi niya hindi pa raw siya sumahod. Tapos, ah, ganun. Eh, may nakita na ako sa wallet niya. Hindi ko sinabi sa kanya, tinignan ko yung wallet niya. Tapos, sumunod na linggo, kita ko na naman, bago na yung cheque niya. Hindi pa raw siya sumahod. Ah, di binato ko na siya. Bagong mayonnaise na hindi pa nabuksan. Binato ko sa kanya.
May tumama sa dibdib ko ah.
Shampoo yun. <laughs>
Malaya ka! Lumabas ka ng pinto! Sige!
Hindi aalis.
Tuluyan silang nagkahiwalay. Si Dick nagkaroon ng ibang pamilya. Hanggang taong twenty ten, siya'y na-stroke.
Sabi nung doktor ko sa akin, maswerte ka at nakapagsalita ka pa. Usually, mga tinatakbo rito, hindi na makapagsalita. Yung mga nakasabay mo doon nagka, nagka-heat stroke, nauwi sa aneurysm eh. Parang kay Paquito, di ba? Paquito, aneurysm. Ito, may mga gitara ako dito. Kinukuha ko gitara ko, I play my guitar. Naaliw ko yung sarili ko. Ngayon, hindi ako makatugtog ng gitara kasi nga, yung nangyari sa left hand ko, hindi ako makatipa.
Ito dapat naman ito.
Ito, ano eh, ayaw sumunod eh. Ito, matigas ang ulo eh.
Sinugod siya sa ospital. Pinuntahan ko na lang siya doon.
Bukas palad siyang muling tinanggap ni Marilyn na siyang nag-asikaso at nag-alaga sa kanya, lalo pa nung ito'y hirap ng kumilos.
Oh, puro sorry. <laughs> Ngayon siya, puro sorry.
Salamat at nandiyan ka. Naintindihan mo ako. Sila hindi nila ako maintindihan eh.
Pero nito lang nakaraang linggo, ang pinakamamahal na asawa ni Dick na si Marilyn na stroke at na-comatose.
May pumutok na ugat sa left side ng brain. Actually, hindi niya alam the real status of my mother. Ang alam lang niya, nasa ospital. Kasi pag pinaalam namin yun, madedepress siya, mag-iisip siya.
Martes naman ng gabi, si Dick inatake sa puso.
Sa kwarto niya. Tinanong ko kung okay lang siya. Wala namang ibang sagot yun eh. Hindi. Ganon. Sabi, tignan mo daddy mo, hindi na yata humihinga. Pagdating naman ng rescue sa bahay, already dead na raw. Cause of death, undefined.
Sabay na, sabay na challenge eh. Kailangan maging matatag kami talaga.
Pag nakita ko siya, sigaw ako ng, Tats! Parang every time, ano, nakikita kami, nice to see you, man. He's just a humble, gentle guy. Sayang, I'll miss him.
It's an honor to have worked with an actor of his caliber. Para makatrabaho mo yung isang artista na gano'ng kagaling, okay na sa akin yun. Kumbaga, parang uh, malaking karangalan yun.
Signature niya yung madaldal siya, nakakaiyak, Na maalala na kasama ko siya. At ngayon nga, wala na.
December ten, nineteen forty-seven, isinilang si Ricardo Vizcarra Michaca na mas nakilala bilang si Dick Israel. Nasa dugo ni Dick ang pag-aartista, lalo pat direktor ang kanyang ama.
Yung style naman ni Dick, kontrabida na nakakatakot, pero hindi nawawala ng humor. Minsan nakakatawa rin siya. Versatile actor, uh, ika nga si Dick Israel.
Pinapanood ko yun. Tapos every time na may scene na mamamatay siya, <laughs> I, I run and cry. As I grow up, pinapaliwanag niya na trabaho lang yun, kaya hindi totoo yun.
Dahil sa kanyang mahusay na pagganap, nakatanggap siya ng mga parangal.
Nag-a-adlib. Kung baga, pag uh, kinuha mo siya, kumpleto na. Kumpleto yung pag tinuro mo, may sobra pa. Ganon kagaling si Dick Israel.
Kaya kayo yumayaman kasi, yung kaya walang kapakapatid eh. Kayo, kayo, nagugulangan eh, makanyang kayo.
Sa telebisyon, nakuha rin niya tayong patawanin
Hindi niyo ba alam na isa sila sa pinakamahirap dito sa Barangay Mapayapa? Ay, magbigay po kayo! Magbigay po kayo mga kayo bago! Araw-araw,
at napamangha sa iba pa niyang mga karakter.
kailangan lang pag sasakay ka sa kabayo, ingat ka.
Mainis kayo sa kanya, pero behind the camera is a completely different person. Loving, very malambing, very sweet, very generous, very supportive sa mga anak niya.
Hanggang nitong Hulyo, kumalat ang balitang nasunugan ang aktor.
At pag akyat ko doon sa taas, sa kwarto ko, nagliliyab na yung kisame ng kwarto. Eh, wala na ako ibang inisip kundi ilabas silang lahat. Yung mga gamit, pinabayaan ko na. Basta importante, buhay kami.
Sa kabila ng pagsubok ng kanilang pamilya, nanatili raw positibo ang kanilang padre de pamilya.
Parang character si Daddy, ah, hindi mo makikita sa kanya yung magmumukmok. Eh, sabi ko nga, laging positive.
Sa pamamagitan din ng kanyang misis na si Marilyn, patuloy na lumaban sa buhay si Dick Israel.
Hindi ko man nasasabi sa kanila pero mahal na mahal ko sila lahat. Love you, Dad. Kung saan ka man.
Ang mga kontrabida may sarili ring laban at mga pinagdaraanan. Paalam, Dick Israel. Maraming salamat sa iniwan mong kontribusyon sa pelikulang Pilipino.